Hi guys, meron ako ipapakita sa inyo na sobrang takot talaga na mangyari sa ating susunod na taon na two thousand twenty-nine. Kaya sobrang takot talaga. Pakita sa inyo, panoorin nyo. Kaya unti-unti na kayo magdasal kasi ano mangyari sa ating mundo. Dapat tayo manalangin sa Panginoon. Panoorin nyo.
Isang space object ang pumukaw sa atensyon ng NASA na hanggang ngayon ay patuloy na binabantayan. nine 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 four two Apophis. Nagbabadya nga bang tumama sa ating planeta? Kailan at saan? Mag-subscribe at i-click ang bell icon para ma-update sa mga bagong labas na video. Unang-una, ano ba ang kometa, asteroid, meteoroid at meteorite? Ang asteroid ay isang space rock na pangunahing binubuo ng mga bato at metal. Ito ay madalas na makikita malapit sa araw. Ang kometa o comet ay isa ring space rock na binubuo naman ng mga yelo at alabok. Ito ay makikita malayo sa araw kung saan maaaring mabuo ang yelo. Minsan ay nagkakabanggaan ang mga ito sa kalawakan. Ang tipak na mula dito ay tinatawag na meteoroid. Kapag ang meteoroid ay nakapasok sa atmosphere ng Earth, ito ay unti-unting natutunaw at nagiging isang meteor o mas kilala natin sa tawag na bulalakaw. Ang malabuntot na liwanag na nakikita natin ay ang bahagi nito na nalulusaw habang naglalakbay sa himpapawid ng daigdig. May mga pagkakataon na hindi lubusang natutunaw ang isang meteor. Ang natitirang bahagi nito na nakakalapag sa kalupaan ang tinatawag na meteorite. Ayon sa NASA, ang mga space objects na mas maliit sa twenty-five meters o katumbas ng isang gusali na may pitong palapag ay hindi maituturing na panganib dahil agad itong nalulusaw pagpasok pa lamang ng atmosphere ng Earth. Kaya naman, ang pinsala sa pagtama ng isang meteoroid na may sukat na twenty meters ay isang nakakagulat na pangyayari. Ito ay nangyari noong February twenty thirteen sa Russia, kung saan isang meteoroid na may sukat na dalawampung metro ay nakapasok sa atmosphere ng Earth at bumulusok bilang isang meteor sa bilis na nineteen kilometers per second. Ayon sa mga saksi, ang liwanag na nagmula dito ay mas matindi pa sa sikat ng araw at may napakainit na singaw na nanggagaling dito. Humigit kumulang isang libo limang daang katao ang sinugod sa ospital. Ilan dito ay dahil sa panandaliang pagkabulag, malalang sunburn, at mga sugat mula sa mga nagtalsikang bubog na mga nabasag na salamin ng bintana at nag-collapse na mga bubong dahil sa shockwave. Ang pinakamapinsalang impact ay tinatawag na Chicxulub event na naganap sixty-six million years na ang nakararaan. Isang asteroid o comet na may laking labing isa hanggang walumpu't isang kilometro ay tumama sa Earth na naging dahilan upang maglaho ang seventy-five percent ng mga nabubuhay sa mundo, kabilang na ang mga pamosong dinosaur. Ang impact ay sinasabing may lakas na katumbas ng sampung bilyong Hiroshima atomic bomb. Nag-iwan ito ng crater na hanggang ngayon ay mababakas pa sa Mexico.
Unang nadiskubre noong June nineteen, two thousand four. Ito ay pinangalan ng Apophis, kasunod sa Serpent God of Evil and Destruction ng Ancient Egypt. Ito ay may laking three hundred fifty meters o katumbas ng pinagpatong na dalawa at kalahating Torre de Manila, ang gusaling photobomber sa Monumento ni Rizal, at ito ay naglalakbay sa kalawakan sa bilis na twelve point six kilometers per second. Umani ito ng atensyon noong December two thousand four matapos makalkula na may halos tatlong porsyentong posibilidad na tumama ito sa daigdig sa Friday the thirteenth ng April two thousand twenty-nine. Matapos ang obserbasyon ay binawi ng NASA ang pahayag at sinabing ang asteroid Apophis ay dadaan na lamang ng sobrang lapit sa planeta, mas malapit kaysa sa buwan at higit na malapit kumpara sa distansya ng mga weather satellite na nasa kalawakan. Ayon pa sa kanila, sa sobrang bilis ng paggalaw nito ay magagawa nitong tawirin ang buwan sa loob lamang ng isang minuto. Bagamat hindi sapat ang laki para gunawin ang mundo, ay kaya nitong burahin ang isang syudad sa mapa. Ang impact ng asteroid Apophis ay tinatayang sixty-five thousand times na mas malakas kumpara sa nuclear bomb na binagsak sa Hiroshima. Kamakailan, naglabas ng pahayag ang kampo ni Billy Meier, founder ng isang U F O religion na umano'y may direktang pakikipag-ugnayan sa mga alien, na mali ang kalkulasyon ng NASA. Ayon sa authorized media representative ni Meier at isang research scientist na si Michael Horn, ang nasabing asteroid ay paniguradong tatama sa ating daigdig sa pagitan ng mga petsang April thirteen, two thousand twenty-nine at April thirteen, twenty thirty-six. Aniya, sa sobrang lakas ng impact ay magka-crack ang ibabaw ng mundo na magiging dahilan para ma-release ang gas na papatay sa milyong-milyong katao. Kung saan, ayon kay Michael Horn, ay sa pagitan ng North at Black Sea. Tumama man o hindi ang nasabing asteroid sa Earth sa nasabing petsa, ay mayroon pang milyong-milyong space objects sa kalawakan. Ang tanong, ano ang maaaring gawin para mapigilan ang pagtama o makaligtas kung sakaling ang may bumagsak na asteroid sa ating planeta?